Pababalikin muli ng Independent Commission for Infrastructure si Leyte 1st District Representative Martin Romualdez para tanungin ukol sa isinumite niyang affidavit. Sa pagharap niya sa komisyon kahapon, itinanggi ni Romualdez na nakatanggap siya ng male-maletang pera mula sa nagpakilalang dating security consultant ni Zaldy Co. Balitang hatid ni Joseph Morong.
Sa kauna-unahang pagkakataon, humarap si dating House Speaker Martin Romualdez sa pagdinig ukol sa mga flood control project. Ipinatawag siya ng Independent Commission for Infrastructure para bigyang linaw ang proseso ng budget.
And while not a member of the bicameral conference committee, I will share any and all information.
Sa affidavit ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya, ni-name drop umano si Romualdez ng ilang mambabatas na kumukubra ng kickback. Bagamat nilinaw ni Curlee kalaunan na wala siyang direktang transaksyon kay Romualdez. Sa testimonya naman sa Senado ni Orly Guteza, ang nagpakilalang security consultant na nagbitiw na Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, sinabi nitong ilang beses umano sila nag-deliver ng male-maletang pera na tinawag nilang basura sa bahay ni Romualdez. Ayon kay ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka, tinanong tungkol dito si Romualdez.
It was asked, of course, and he denied it.
The witnesses that were presented are discredited already for having presented falsified documents.
Pinabubusisi sa Manila Regional Trial Court ang affidavit ni Guteza matapos itanggi ng abogado nagnotaryo nito na siya ang pumirma dito. Gayunman, sabi ni dating Senate Blue Ribbon Committee Chairman Panfilo Lacson, dahil pinanumpaan ni Guteza ang mga sinabi niya sa Senado, may bigat pa rin ito. Ayon sa ICI, nagbigay si Romualdez ng mga pangalan ng mga may kinalaman sa pagbubuo ng budget na siya namang iimbitahan din ng ICI. Nagsumite rin ng affidavit sa ICI si dating House Speaker Martin Romualdez. Pababalikin ng ICI si Romualdez para matanong siya tungkol dito. Hindi naman sumipot sa ICI si Co. Naano nang sinabi ng ICI na posibleng hilingin nila sa korte na makontempt si Co kung di siya pupunta sa pagdinig. Posible itong mauwi sa arrest warrant.
Do you think he should come back to the country? Well, any and all resource persons who are invited here, we expect them to return.
Nakipagpulong naman ang ICI kay Budget Secretary Amenah Pangandaman na nagpaliwanag din ng sistema ng budget. Ayon kay Pangandaman, walang kapangyarihang gumawa ng insertion sa budget ang DBM at sa Bicameral Conference Committee ito ng Senado at Kamara nangyayari.
Kung may problema yan, siguro malaking magandang tingnan din dyan eh siguro yung ating Commission on Audit, di ba? Titingnan nila kung yung mga proyekto eh naipatutupad ng tama.
Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Where is the love? Oh, where is the love nga ba, mga mare at pare? Eh di nasa kalikasan. Yan ang pinakabagong passion project ni Filipino-American Black Eyed Peas member Apl.de.Ap. Chika ng singer-producer, target ng kanyang project na makapagtanim ng milyon-milyong seedling sa bansa, lalo na ng nyog. Simula muna yan sa pilot site sa Liliw, Laguna. Literal na he just can't get enough. Kwento ni Apl, may nagturo sa kanya tungkol sa panganib na hatid ng soil degradation. Dito sumibol ang idea ng pagtatanim gamit ang isang uri ng organic soil na mula sa bio-waste at nyog. Ngayon, katuwang na rin ni Apl ang gobyerno para mas mapalawak pa ang kanyang layunin.
Beginning of next year, I'm hoping to start the whole project. We'll be working with co-ops and LGUs and just farmers. We gotta figure it out. That's why we're doing the pilot here, so it's easier.
Samantala, may training po sa Antipolo Rizal para sa mga gustong matuto naman sa pag-aalaga ng kawayan. This Saturday na po yan sa Learn and Earn from the Bamboo Expert Seminar sa Carolina Bamboo Garden. Bukod sa tamang pag-aalaga at pag-ani ng kawayan, ituturo din kung paano iproseso ang mga kawayan para pagkakitaan. Abay, may tour din po sa iba't ibang amenities at features sa loob ng Bamboo Garden. Kaya sa mga interesado, pwede ho kayong tumawag, mag-email o kaya'y bumisita sa website ng Carolina Bamboo Garden. Ang tingin ng marami nating kababayan, normal ng bahagi ng politika sa Pilipinas ang korupsyon. 59% sa mga Pilipino ang agree sa pahayag na yan base sa survey ng Pulse Asia. 97% ng respondent ang naniniwalang talamak o widespread ang katiwalian sa ating gobyerno. Sa nakalipas naman na 12 buwan, 85% ang nakapansing tumaas umano ang korupsyon sa bansa. Ayon sa Pulse Asia, sa kabuuan ay negatibo ang pananaw ng mga Pilipino kaugnay sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Isinagawa ang survey mula September 27 hanggang 30 sa 1,200 respondents. May margin of error ang survey na plus minus 2.8%. Update naman po tayo sa LPA na posible raw maging bagyo. Kausapin na po natin si PAGASA Assistant Weather Services Chief Chris Perez. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga, Connie, at sa lahat po na ating mga taga-subaybay.
Tumataas po ba talaga yung tsansa na maging bagyo itong low pressure area na binabantayan po dyan sa Pacific Ocean?
Tama po, no? Sa ngayon ay medium na ang tsansa. Ibig sabihin, posible na beyond the next 24 hours ay maging isang ganap na bagyo na ito. At bukas nga ay inaasahan natin na posible na rin itong pumasok ng ating area of responsibility. At kapag pumasok ito ng PAR at naging bagyo, or maging bagyo bago pumasok ng PAR, ang magiging local name nito ay Ramil at inaasahan po natin na posibleng maapekto sa ilang bahagi ng ating bansa sa mga susunod na araw, lalong-lalo na ngayong darating na weekend.
Okay, ano ho yung mga lugar particular na maapektuhan nito?
Well, Connie, dalawang senaryo po kasi yung inaasahan natin. No? Una, posibleng ang tumbukin nito ay itong dulong hilagang Luzon. Ito yung Batanes or the Babuyan Group of Island. Pangalawa naman, posibleng yung Northern Luzon area na mismo yung direktang maapektuhan. When we say Northern Luzon, of course, kasama pa rin yung dalawang nabanggit natin na dulong hilagang Luzon area. And yung inaasahan nating timeline, yung directly posibleng tumama or tumawid dito sa mga lugar nito, ay ngayon darating na weekend hanggang possibly the first 2 days of the next week. Kaya hanggang ngayon pa lamang ay dapat patuloy na maging aware yung mga kababayan natin, lalong-lalo na po sa Northern Luzon area, dito sa binabantayan po natin sama ng panahon na posibleng ang makaapekto sa kanilang lugar sa mga susunod na araw.
Sa Metro Manila, ano ho ang ating dahilan naman ng pabugso-bugsong mga pag-ulan?
Nitong nakaraang 24 hours, Connie, nagkaroon tayo ng isang shallow low pressure area na nagdulot ng pag-ulan hindi lamang dito sa Metro Manila, kundi sa maging ibang mga karatig lalawigan dito sa gitnang Luzon. At sa ngayon, ang mga nagpapaulan na lamang sa atin ay mga localized thunderstorm na dulot ng easterlies naman.
Alright, maraming salamat sa inyo pong update sa amin, Pag-asa Assistant Weather Services Chief Chris Perez.
Maraming salamat din po at magandang araw.
Sa iba pang balita, naghain na ng manifestation si Senador Chiz Escudero sa Commission on Elections para ipaliwanag ang tinanggap niyang 30 million pesos na campaign donation noong eleksyon 2022 mula kay Lawrence Lubiano ng Centerways Construction and Development Incorporated. Binigyang diin ng kampo ni Escudero na legal ang donasyon at idineklara din nila ito. Tiwala raw silang walang makikitang mali rito ang COMELEC. Dati nang sinabi ni Lubiano na galing sa sarili niyang pera ang donasyon niya kay Escudero. Sa ilalim ng Omnibus Election Code, ipinagbabawal para sa sino mang may aktibong kontrata sa gobyerno ang magbigay ng kontribusyon para sa isang partisan political activity.
Christmas came early para sa Filipino Lambs, hatid ni Songbird Supreme Mariah Carey.
Star of the night ang American diva sa kanyang glimmering attire sa The Celebration of Mimi concert sa Pasay. Ang finale ni Mariah para sa Pinoy fans, ang iconic holiday hit song niya na All I Want for Christmas Is You. Game namang nakijam at nakibirit ang Pinoy Lambs gaya ng nakuna ni News Cooper Chad Domingo. Ang agang Merry Christmas!
Bida naman po natin ngayong Miyerkules ang isang alagang aso mula sa Laur, Nueva Ecija.
Bibo dog kung ituring dahil sa paraan niya para makatawag ng pansin.
Ayan, ayan. Meet Mallows, ang small but terrible na Shih Tzu. Yun, no? Kwento ng fur mom niyang si Trisha Castillo, may pagka pasaway ang alaga dahil laging pumupusit ba naman palabas ng bahay. Lagi raw kasing naiinggit si Mallows tuwing narinig na tumatahol ang lima pa nilang aso sa kusina.
Malalaman na lang daw nilang nakalabas na ito kapag kumakatok na si Malo sa pinto na para bang siya ang may-ari ng bahay. Ang aliw na video na yan may more than 700,000 views na online. Malos, ikaw ay trending!
Trending! Oh, talagang ganyan ang mga Shih Tzu.
Oh, talagang gusto mo lumabas, ganon?
Entitled. <laughs> Entitled daw.
<laughs>
Sila yung mga don at donya.